Mga boss, nandito tayo ngayon sa Farm 2 ko dito sa Santo Tomas, Batangas. Kitang-kita yung ano, yung Mount Makiling. Ito yung farm ko. O, baka magtanong naman kayo kung kanino yung mga manok. Akin tong farm na to. Yun. Maganda ang mga manok dito. Maganda ang klima. Maganda ang siguro ang TP namin dito nasa ano to lahat eh. Unang bili ko. Pumalo to ngayon ang TP ko dito nasa 1,380. Ang may laman ngayon nasa 700 ang dito banda. May kulay na green, nasa 500 ang walang laman yan kasi naka mag-harvest pa kami. Yun ang kuan. Yun ang area natin ngayon dito sa area 2. So ngayon sa pagdating ng ano national at saka local banded, pag na-harvest na yun sila, ito na, puno na yan. Ito yung mga kuan namin, oh. Yung nasa likod ang kuan, hardening pen. Maganda dito pagkahapon. Yun, kakaulan lang. Maayos ang klima.